Pakisagot po sa tanong ko na ito. Una, nakita ba ni Cristo ang Diyos Ama? Pangalawa, nagkasala ba si Cristo? Well, kaibigan, sasagutin po kita, hindi po ayon po sa aking opinion. Kaibigan, bilang isang ordinaryong kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, Biblia po ang sasagot. Unang tanong niyo po, nakita ba ni Cristo ang Diyos Ama? Well, ganito po, kaibigan, ang nakatala o ang sagot ng Biblia. Pakinggan niyo po, kaibigan, ang nakatala sa Juan 1 talatang 18. Ang sabi dito, kaibigan, walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya. Well, kaibigan, kung ang tanong mo ay nakita ba ni Cristo ang Ama? So well, ang sagot po ng Biblia, walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Yun po, kaibigan, ang sagot ng Biblia. Ang sabi pa, ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama. So, sino po ba ang bugtong na anak ng Diyos o ng Ama? Hindi po ba't si Kristo? Si Kristo po ay kinasangkapan ng Ama ng Diyos upang ipakilala kung sino ang tunay na Diyos. Yun po ang sagot ng Biblia. Pangalawa, kaibigan, ang iyong katanungan. Nagkasala ba si Kristo? So hindi po ako ang sasagot, kaibigan. Biblia po. Ang sabi dito, kaibigan, sa ikalawang Korinto 5 talatang 21. Kailanma'y hindi nagkasala si Kristo, ngunit alang-alang sa atin, itinuring siyang makasalanan. Para sa pamamagitan niya ay maituring tayong matuwid ng Diyos. So kaibigan, ang tanong niyo po kung nagkasala ba si Kristo. Ang sagot po ng Biblia ay malinaw. Kailanma'y hindi nagkasala si Kristo. So kaibigan, hindi po natin pwedeng dagdagan, hindi po natin pwedeng bawasan. Sapagkat katotohanan pong sinasagot ng Biblia ang iyong katanungan na si Kristo po ay kailanmay hindi nagkasala.